Panaginip tungkol sa mga langgam. Ito ay maaaring isang indikasyon na ang isang bagay ay magiging tama o mali. Kahit minsan sa kanilang buhay, bawat tao ay may pangarap. Sa kasamaang palad, kadalasan ang mga tao ay hindi gaanong binibigyan importansya ang kanilang mga daydream. Ngunit ang katotohanan ay ang mga panaginip ay nagdadala ng mga alerto para sa mga mayroon nito. Ang mga babalang ito ay may kakayahang gumawa ng lahat ng pagbabago sa buhay ng isang tumanggap nito kung gusto niya itong ampunin sa kanyang buhay. Minsan, ang mga ito ay mga babala na talagang tumutulong sa atin upang malutas ang ating mga problema. Sa ibang mga pagkakataon, ang mga ito ay mga indikasyon lamang ng paglapit sa mabubuting bagay. Sa makatuwid, makatwiran na kapag napanaginipan mo ang mga langgam ay hinahangad mong malaman ang kahulugan nito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga langgam? Ang panaginip na ito ay may interpretasyon na tumuturo sa mga maliliit na inis na kinakaharap natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ito ay masyadong komprehensitibo, kahulugan para sa panaginip ng langgam. Hindi ito nalalapat sa lahat ng uri ng panaginip ng langgam. Iba kasi ang ibig sabihin ng mga langgam sa kwarto sa mga langgam sa kama. Bawat panaginip ay natatangi at may kahulugan. Iyon ang dahilan kung bakit pinakamahusay na suriin ang sa iyo ng lubusan upang matuklasan ang tunay na kahulugan nito. Siguraduhin patuloy na suriin ang mga paksang kasunod. Ang kahulugan na inuugnay sa bawat isa sa mga panaginip na may mga langgam. Panaginip tungkol sa mga langgam sa silid. Ang aming unang panaginip ay isa sa pinakakaraniwan. Nakikita o natatapakan man lang natin ang ilang langgam na naglalakad sa paligid ng silid. Tandaan na ito ay nasa kwarto, hindi sa kama. Ang panaginip na ito ay ipapaliwanag din. Nangangahulugan ito na may mga maliliit na problema sa iyong buhay na mas nauugnay sa iyong personal na buhay at kailangan mong agad na lutasin ang mga ito. Kaya kung meron kang panaginip na ito, simulan ang pagbibigay ng higit na pansin sa iyong personal na buhay. Sinasabi ko ito dahil maaaring ito ay pagkakaroon ng mga problema sa iyong buhay pag-ibig na hindi pa rin nahahalata.
Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na dapat kang maging walang malasakit sa maliliit na problema na napapansin mo sa iyong buhay. Kabaligtaran talaga. Dapat kang magpatuloy sa mga agarang hakbang upang makahanap ng solusyon para sa kanila. Panaginip tungkol sa pag-atake ng mga langgam. Ang mga langgam ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit ang katotohanan ay maaari silang umatake sa mga tao. Kung makaramdam sila ng mga banta na magsimulang kumagat at maniwala ka, matindi ang sakit. Ngunit may kaugnayan ba ang sakit na ito sa kahulugan ng ating panaginip? Pag nagkataon, sinasagisag iyon sa larong madaling panahon. Mararamdaman mo ang isang heartbreak na may kaugnayan sa iyong mga relasyon. Mahalagang bigyan ng babala na hindi ito nangangahulugan na ito ay magiging mga relasyon sa pag-ibig lamang. Maaari itong maging sa isang relasyon sa mga kaibigan, propesyonal o kahit pamilya. Ano ang sigurado ay ang heartbreak na ito ay aabutin mo. Kaya mahalaga na maghanda ka para sa pinakamahusay at para sa pinakamasama. Kahulugan ng langgam sa katawan. Nanaginip ka lang ba ng mga langgam sa iyong katawan? Sa iyong panaginip, mayroon ka bang isa o ilang langgam na naglalakad sa iyong katawan? Narito ang kahulugan ay palaging pareho, hindi alintana kung sila ay lumakad sa mga kamay, paa o kahit na sa mukha. Sinasagisag lang nito na mayroong mga taong kumukuha ng lahat ng iyong lakas. Ang mga taong ito ay inaabuso ka at iniiwan kang walang anumang uri ng lakas. Maaaring ang boss mo sa trabaho ang humihingi ng sobra. Maaari ring itong mga anak mo, asawa mo o sino mang miyembro ng pamilya. Ano ang tiyak ay ang iyong enerhiya ay nasayang sa ilang mga tao at ito ay nagsisimula ng madama. Ang patunay nito ay ang paglitaw ng panaginip na ito. Panaginip ng maraming langgam. Ito ay isang babala na ikaw ay lubos na nagbitiw sa mga sitwasyong higit na humihiling sa iyo. Sa makatuwid, kakaunti ang mga tagumpay na nakikita sa iyong buhay sa harap ng mga hamon na iniharap sa iyo. Ipinapakita rin nito na hindi mo kayang dumaan sa mga sitwasyong nagpapataw ng isang tiyak na kahirapan sa iyo. At iyon ang dahilan kung bakit naghahanap ka ng isang paraan upang sumali sa isang grupo ng mga tao upang harapin ang kanilang mga hamon.
Ang panaginip na ito ay maaari rin magkaroon ng ibang kahulugan. Ito kung sakaling ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng mga negatibong emosyon. Sa ganitong uri ng sitwasyon, ang panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng inis sa grupo ng mga tao sa paligid mo. Kaya nais na magkaroon ng mas nakalaan na espasyo para sa iyo. Kaya ang tip ay subukan mong bigyang kahulugan ang panaginip na isinaalang-alang din ang emosyon na ipinakita mo sa panaginip. Ito ay dahil makakatulong ito sa iyo na malutas ang tamang kahulugan ng panaginip na ito. Panaginip ng langgam sa kama. Sa panahon ng iyong panaginip ay ang langgam o langgam lahat sa iyong kama, sa kabutihang palad, mayroong isang kahulugan upang ibunyag ang tungkol sa panaginip na ito. Panaginip tungkol sa mga langgam sa kama ay isang nagpapakita ng takot sa iyo. Mayroon sa kasalukuyan, ito man ay totoo o hindi. Kung ang mga langgam ay may malaking proporsyon sa panaginip, ito ay nagpapakita na ang takot na iyong ipinakita ay sumasakop sa iyo. Kaya kung meron kang panaginip na ito, mas kilalanin ang iyong sarili upang makilala mo ang mga panaginip. Hindi mahalaga kung sa panaginip ay tinutusok ka ng mga langgam o hindi. Dapat kang maghanap ng isang paraan upang malampasan ang mga takot na ito, pagkatapos makilala ang mga ito. Intindihin mo iyan ang solusyon sa mga takot na ito ay nasa iyong sarili. Kailangan mong magtrabaho ng husto sa paghahanap ng mga paraan upang mabawasan ang takot na iyon sa iyo. Ang lahat ng ito ay hindi maaaring ginagawa niyang komplikado ang iyong buhay at naglalaman ng iyong potensyal na maabot ang mahahalagang layunin sa iyong buhay. Panaginip tungkol sa mga langgam sa iyong buhok. Dumating tayo sa isa pang panaginip na medyo karaniwan, lalo na para sa mga kababaihan. Sa loob nito mayroon kaming ilang mga langgam sa aming buhok. Kadalasan, hindi natin sila maiaalis doon. Ano ang magiging kahulugan ng panaginip na ito? Sinasagisag lang nito na ikaw, mas kailangan mong bigyan ng importansya ang mga taong malapit sa iyo. Ang iyong buhay ay hindi nagbigay sa iyo ng maraming pagkakataon na gawin ito, ngunit maniwala ka na kailangan mo.
Ang mga taong ito ay nangangailangan ng iyong atensyon, kaya mahalaga na ibigay mo ito sa kanila. Kadalasan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng atensyon sa mga tao. Maaari itong maging sa iyong kasintahan, asawa, mga anak, o kahit sa iyong mga kaibigan. Ang mahalaga bagay ay malaman na kailangan mong bigyan pansin ang mga taong malapit sa iyo. Panaginip ng maliliit na langgam. Ang panaginip ng mga langgam na napakaliit ay isang tanda ng babala. Ibig sabihin nun, kailangan magsimulang maghanap ng mga problema na tila hindi gaanong mahalaga. Ang alertong ito ay ibinibigay sa iyo upang maiwasan mapunta sa mas komplikadong mga sitwasyon. Maliit man ang mga problema, huwag maliitin ang mga ito dahil sa hinaharap ay sasabog ito sa isang bagay na mas malaki kung hindi natugunan. Ang likas na katangian ng maliliit na problema sa iyong buhay ay maaaring ibunyag sa pamamagitan ng iyong mga aksyon sa panaginip. Kapag pinapatay mo ang maliliit na langgam sa panaginip, halimbawa, ito ay isang senyales na ang mga problemang kinakaharap mo ay dapat tratuhin ng may kasalanan. Ngayon, kung sa panaginip ay pumapatay ka ng mga langgam gamit ang apoy, ito ay senyales na ang problema ay kailangan malutas kaagad. Ipinapahiwatig din nito na kailangan mong maging maingat sa iyong pagpandiwang pagpapahayag. Ang pagsasalita ng hindi binibigyang pansin ang iyong wika ay maaaring magdulot sa iyo ng kakilakilabot na problema. Panaginip ng malalaking langgam. Ang mga malalaking langgam ay madalas din lumilitaw sa mga panaginip. Minsan nga, mga higante pa sila, mas malaki sa atin at kadalasan nakakatakot. Ngunit, gagawing nakakatakot din ang kahulugan ng panaginip, sa katunayan kaunti. Ang panaginip ng malalaking langgam ay tanda ng malalaking problema. Gayunpaman, ang mga problemang ito ay espesyal dahil ang mga ito ay nauugnay sa larangan ng pananalapi ng iyong buhay. Sa makatuwid, kailangan mong suriin ng mabuti ang iyong mga gastos at maghanap ng mga matalinong paraan upang mahawakan ang mga ito ng tama at maiwasan ang pag-aaksaya.
Kailangan mo rin maging aware sa iyong mga investment dahil kung hindi ito ginawa sa isang mahusay na pag-aaral, maaari itong magresulta sa pagkalugi para sa iyo. Kaya kung maaari, sikaping makinig sa payo ng mga taong dalubhasa sa paksa dahil maaari silang magkaroon ng napaka kapaki-pakinabang na payo para makatakas ka sa mga problema. Panaginip ng itim na langgam. Ang pagkakaroon ng isang panaginip na may isang itim na langgam ay maaaring medyo nakakatakot, lalo na kung ang mga insekto na ito ay lumilitaw sa maraming bilang sa panaginip. Ang panaginip na ito ay nangangahulugan na ikaw ay nasa isang sitwasyon ng pagkakalantad sa mga negatibong pag-atake. Dala ito sa isip, dapat mong simulan upang suriin ang iyong mga posibleng kahinaan at subukan mong isara ang mga puwang na iyon upang ang iyong sitwasyon ay hindi maging isang malungkot na kwento. Ang panaginip na ito ay medyo mahirap pag-aralan, ngunit kailangan mo lamang suriin ang bawat sitwasyon ng iyong buhay upang makita kung alin ang nawawala sa kontrol.